At narito po ang mga sinaunang gamit, medalyon, mga mutya.
Oo, oh, tayo usap eh.
Ganda.
Diyos Ama at saka po ang likod ay
Nalabo eh.
Yan talaga, malakas eh. Malakas ang gamit pag
huli sa bukal ano.
Ay, oo.
huli sa bukal.
Oo, talaga yun.
Berhin are ano? Berhin.
Berhin, oo.
Are ang Diyos Ama nangangabayo. Ah, nakaka sa camel.
Ano yan, yung...
Doon kayo sa ano, sa
Ah, kabayo nga. Kabayo nga yun.
Yan, tayo, yan tayo sa masa tubig yan. Makain.
Oo.
Ginto wala no?
Oo, talagang ay galing bukal
Huli sa bukal eh.
Huli sa
naman niya. Kaya yun eh.
Kaya kalinaw oh.
Ay, alin pa ho?
Parang sa kabayo.
Yan ba?
Kabayo.
Yan, kaya detalyado yan eh. Pati yung pag pinaglalagyan.
Ganda.
Ang dami pala laman nun.
Gagak ako.
Iba yan.
Malaki pa yung kuko mo.
Nalay.
Malaki pa. <laughs>
Kasi sa bukal galing. Mahirap kuhanin yan sa bukal.
Sa likod, meron na. Berhin.
Oo nga, berhin.
Ayun oh, lumiingas na rin oh, berde. Ayun oh.
Dito po ay sasabihin niyo po kung ano ang mga tinataglay ng mga huli sa bukal na medalyon ng napakaliit po.
Are, Chong, oh. Figurahan niyo. Ulit.
Gagak ako.
Yan. Oo.
Pangkalahatan pare yan eh.
Pangkalatan yan eh.
Hmm.
Alam mo naman yan.
Yan ang kataas-taasan eh.
Ay wala nang uunod yan
Ay,
Wala nang, wala
eh.
sino pa kang uuna di ah?
nang
Napas ang Jesus, oh. Ay di rin.
Nga ginto eh.
Yan eh. Oo, ay talagang yun eh. Ng mga original.
Ay, ah,
Original talaga.
Ayo.
original.
Sa bukal, eh, nakuha.
Ano ho, are, papakawalan niyo o ano?
Aba ay pagka makaka...
Depende sa usapan, ano?
Hindi pare, magkano ang ano yan?
So,
Yung... Yan, kita mo ito yung paglalagay. Sabi. Ayun. Eh parang big pala pa ni maliit. Ang akin naman pa malaki. Sa akin kaya ni wala. Ayun din yung aking medalyon. Hindi ko lang pakawalan. Gawa na nung nag-iisa ko ba medalyon? Panarili ka.
Baka ipanggamot mo.
Panggamutan nga ako.
ay, sorry. May ano pala. May flashlight.
Kayo lang.
May ilaw.
Mamaya nasa YouTube.
Kahurang yun.
Tali, magkabilang ano yung sinturera yung tali, oh.
Madami, yan ang Ah!
Ang berhin mo na parang
Ito mga aking sagrada o kung anong
Antigo na rin, oh.
Okay.
klase.
Ganda nga eh.
Ay, mga bukal din yan eh. Alam mo ba?
Ibang klase mo. Anong kabila niya pare? Ah, Santisimo?
Easy.
Makisig po yung pinakita niyang yan.
Hindi niya mamamatay pag nakadami na dito.
Napaka antigo na. Yan po ang original talaga ng mga medalyon. Yung pangalan niya ay talagang buong buo. Iba talaga ang pagka-antigo. Napakatagal na hong gamit niya yan sa gamutan proteksyon. At siya po yung pinakamaraming medalya dito. Pag sa mutya lamang, kakaunti pa ho yung mutya niya.
Nga pare niyan, kung gayaan. Yung pare, may partida buhok. Tapos pare, naka-fly away din ni Kulot.
Yeah.
Tapos pare, hindi siya kasi nung nakakaang. Medyo gayaan, medyo may siwang. Oh, talaga naman ng baril na ikuha. Nadantay lang ang bala sa damit.
Ibang uri. Walang katulad.
Wala nga, oh.
Buhay na buhay. Oh. Ay, hindi panahon pa ni Kun yan eh.
Ah, subok na eh.
Sa, sa aking lulo pa yan.
Ah, ah, sabi nga ang halang yan, ano? Pati nga pare yan. Nakahipo mala. Ako'y mabilis mabilang gamit eh.
Iba nga. Iba nga, oh.
Ariyo, santo ninyo yung huli sa bukal, oh.
Yan ang...
Ibang ano, <laughs> ibang
Nako.
Ginto ho, are, ginto.
kasa.
Mag-P M na lang kayo kay Mensahero Anghel. Sa napapaibig.
Ibang kasa ho yan.
Talagang iba.
Ah, totoo eh. Nilunok niya na.
Hindi ako na.
Nalunok, nalunok na ang bisa. Ito na.
Yes.
Ang may santo ninyo din eh. Bago naman, galing lang din sa pamangkin ko. Kanina lang, pinalit ko ng mutya.
Ay, kaiba nga ito eh.
Ay, anong tanda, ay, anong tanda na niya?
Ay, ginto ginto. Hindi pare gayaan, pare, hindi gayaan.
Tsaka yung hib...
Wala sombrero yon.
Hindi, yung hibla pa ng buhok.
Oo.
Narito.
Nari pa hibla ng buhok.
<laughs>
Ito.
Yung hibla ng buhok ko ang kuha.
Ayun nga, eh, oh. Ang bu- ang ganda naman.
Kagaganda nga pare.
Pare ko eh.